Nandito tayo ngayon sa Balay Busisian, ang I P Dormitory na naging tahanan ng ating mga kapatid na katutubong nasa kolehiyo sa loob ng tatlong taon. Sobrang saya ko na makitang nagbubunga ang ating mga pagsisikap at na naniniwala ko talagang pangarap natin dumating ang panahon na magkasabay, magkapantay sa lahat ng larangan ang mga katutubo at ang mga siganon. Na dumating ang panahon na wala nang sino man ang hahamak sa atin dahil tayo ay mga produktibong mamamayan ng bayan ng Sablayan.
Lubos po akong nagpapasalamat dahil sa katulad po naming katutubo na mga kabataan ay nagkaroon ng pagkakataon na makapag-aral at makamit ang aming mga pangarap sa buhay.
Malaking tulong ito sa amin dahil binigyan kami ng pagkakataon na tumira at makapagtapos ng pag-aaral.
Kami ay nakapagtapos na sa kolehiyo. Maraming salamat po.
The most important things in life is to stop saying, I wish, and I start saying, I will. Maraming salamat po.
Congratulations sa inyo, mga bagong tapos na katutubo sa kolehiyo. Mabuhay kayo!